Vhong Navarro isiniwalat ang katotohanan tungkol sa anak niya kay Anne Curtis. Isang matinding pasabog ang bumulaga sa showbiz industry matapos isiwalat ni Vhong Navarro na si Dahlia, ang anak ni Anne Curtis, ay umano'y anak rin niya. Ang rebelasyong ito ay agad na nagdulot ng kaguluhan at pagkabigla sa publiko, lalo na't matagal nang itinuturing na anak nina Anne Curtis at Erwan si Dahlia. Sa isang eksklusibong panayam, sinabi ni Vhong na matagal na niyang tinatago ang katotohanang ito, ngunit hindi na niya kayang manahimik pa. Ayon sa kanya, may nangyari umano sa pagitan nila ni Anne na naging dahilan ng pagkabuo ni Dahlia. "Mahal ko si Dahlia at oras na para malaman ng lahat ang katotohanan. Hindi ko na kayang itago pa," pahayag ni Vhong, na halatang emosyonal habang isinasabi ito. Agad naman nagtrending sa social media ang balita, na nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. Maraming tagahanga ni Anne Curtis na nagulat at nadismaya sa rebelasyong ito, habang ang iba naman nanatiling bukas ang isip at hinihintay ang kumpirmasyon mula kay Anne at Erwan. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula kina Anne Curtis at Erwan Heussaff tungkol sa pahayag ni Vhong. Samantala, ang mga malalapit na kaibigan ni Anne ay nagpahayag ng suporta sa kanya, nagsasabing anuman ang katotohanan, nanatili silang taga-suporta ni Anne at ang kanyang pamilya. Ang tanong ngayon ng marami ay kung paano ito maapektuhan sa relasyon ni Erwan at Anne at kung ano ang magiging susunod na hakbang ng mag-asawa matapos ang matinding rebelasyong ito. Habang patuloy na kumakalat ang balita, maraming netizens ang nagtatanong kung ano ang magiging epekto nito sa karera ni Vhong Navarro, lalo na't nasasangkot siya sa iba't ibang kontrobersya. Ang sitwasyong ito ay nagpapakita ng masalimuot na mukha ng showbiz, kung saan ang mga personal na isyu ay mabilis na nagiging pambansang usapin. Patuloy ang publiko sa pagsubaybay sa mga susunod na kaganapan, umaasang magkaroon ng linaw at katotohanan sa gitna ng kontrobersyal na ito.